Did God indeed choose whom he would save before the foundation of the world? And if he did, how are those who do not believe responsible and held accountable for their disbelief?
Um, first of all, yes, God did predestine those who were to believe before the world began, because that's exactly what the Bible says.
Ayan, napakagandang tanong, ano? Um, parang ganito yung tanong. At ito yung usual na tanong ninyo, no? Alam naman ng Diyos kung sino ang maliligtas. Bakit pa ako gagawa ng mabuti? Kung alam ng Diyos ang maliligtas, bakit hindi pa niya tayong iligtas lahat? Kung ako'y nakalaan mapunta sa impyerno, bakit pa niya ako nilikha or patuloy pa nabubuhay ang mga tao? Diba? So, napakagandang mga tanong at dapat pag-usapan. Ito po yung sagot. Nasa tao pa din kung gusto niya maligtas o hindi. Ito po yung verse. Jeremiah twenty-six verse two to three. Marami pong ganitong verse dito sa Biblia, no? This is what the Lord says. It stands in the courtyard in front of the temple of the Lord and make announcement to the people who have come there to worship from all over Judah. Give them my entire message. Include every word. Perhaps they will listen and turn from their evil ways. Now, then I will change my mind about the disaster I am ready to pour out on them because of their sins. So, sinabi perhaps, depende. Okay. Sagot, alam ng Diyos ang maliligtas kasi nakikita niya ang hinaharap. Pero hindi ibig sabihin maliligtas ka talaga. Depende sa decision mo at gagawin mo. Kaya nga may, may nagdi-deceive sa huli. Um, sa simula, patungong kamatayan talaga tayo. Mula pa nung niligtas ng Diyos sila Noah. Kaso nagbago ito. Nung nanghimasok ang Diyos sa mundo sa pamamagitan ni Abraham at sa kanyang batas at ng ating Panginoong Jesus. Yan. Number three, nasa decision, decision pa rin ng tao kung makikinig siya o napapakinggan niya ang Diyos. Kahit pinili ka ng Diyos sa simula, pero kung nag-decide kang sumuway, ikaw pa din ay pupunta sa impyerno. Simulan natin sa istorya ni Noah. When the Lord saved Noah and his family, ang katayuan ng tao noon ay kamatayan pa din. Dahil nasa dugo or likas na masama ang tao at walang batas kung ano ang tama, gumagawa sila ng sariling batas ayon sa kanilang nararamdaman at pagtingin. Yan. Which is ito ang nangyayari ngayon. Kung ano sa tingin nila ang tama, yun ang tama sa kanila at nararamdaman at ito yung gusto nilang gawin. Kaso nagbago ang destruction na to. Nagkaroon ng kaligtasan nung nanghimasok ang ating Panginoon Diyos sa buhay ni Abraham. At gusto ito kumalat ng ating Panginoon Diyos sa buong bansa, kaya namatay ang ating Panginoon Jesus.
Now, binigay ng Diyos ang Biblia upang ingatan ang tao. Okay, binigay ang Diyos ang Biblia upang ingatan ang tao. Dahil sa akala nilang tama, gusto nilang gawin na tama, yung mali sa paningin ng Diyos ay nagreresulta ito ng kamatayan nila ng maaga, physical death, usapan dito, hindi spiritual death, ano? Ibig sabihin, yung tama sa tingin nila, sa kanila ay nagresulta ng kamatayan dahil sa nagkakasakit sila, nagkakahawaan, at dahil dito namamatay sila ng maaga. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, binigay niya ang Biblia. So, ang Biblia po ay isang um, binigay ng Diyos upang ingatan ng tao, upang mamuhay ng tao ng tama at humaba, humaba ang buhay nito. Isa sa kapangyarihan ng ating Panginoon Diyos ay makita ang hinaharap, depende sa iyong ginagawa, sinabi at desisyon sa buhay. Kahit alam ng Diyos ang nasa isip mo, pero ang gagawin niya is kung ano yung sinabi mo. So, ang pagkilos ng Diyos sa isang tao depende kung ano ang sinabi nito at naging decision niya sa buhay. Jeremiah twenty-six verse four, sabi, "If you will not listen to me and obey my word I have given you, and if you will not listen to my servants the prophets, for I sent them again and again to warn you, but you would not listen to them." So, ano ang conclusion natin dito? Ang decision ng Diyos depende sa sinabi mo at ginagawa mo. Kahit alam niya ang nasa isip mo, ang gagawin niya kung ano yung sinabi mo at naging decision mo sa buhay. Di, ang decision ng Diyos depende kung naiintindihan mo ba siya o hindi. Ang decision ng Diyos depende kung nakikita mo o naririnig mo ang pagkilos niya o ng ating banal na espiritu. Kasi kahit kumikilos siya, hindi mo naman siya nakikita. Yun ang delikado. Ang kaligtasan ng isang tao is kung marunong kang makinig at nakikita mo ang pagkilos ng Banal na Espiritu. Ang tanong, nakikita mo ba siya at naintindihan mo ba siya o nakikita mo ang kanyang pagkilos?